Matag usa kanato adunay mga kasinatian. Usa na didto ang mahigugma. Di man siguro pwede na di ta makadawat og gugma, miskan gamay ra, di ba? Nganong adunay mga tao nga paasa, gipaasa, gipasakitan, namiya o gibiyaan? Dili man siguro lain kung mahigugma ka sa usa ka tawo na dili jud para sa imo, di ba? Ingon nila, tanga daw ang ingana. Unsaon man, dili man jud mapugngan ang kasing-kasing na usahay mas mulabaw pa siya sa atong utok. Ug usa pa, dili man jud mawala sa kinabuhi sa tawo ang masakitan.
Ikaw, yung lagi ka, dili ko anad. Ano problema?
Ah, like ko sa akong love life.
Hmm?
Break ko sa akong uyab gabi and wala ko kabalo sa reason iyang bulag sa ako. Gihatag naman ako tanan, effort, akong time. Ano lang ko kadali mo?
So, unsa ba pud imong uyab? Uy, kabalo ka, kung love ka niya, dili gud ka na kadali pulian. Pero kung nana, gibuhat mo tanan, tapos wala gihapon, siguro, dili ikaw yung kinahanglan. Di ba? Basta, manikod ta.
Ah, sige. Wala ka. Pain makes you stronger. Fear makes you braver. Heartbreak makes you stronger. So, dapat naman ako siya kalimtan.
Oh, naa ra gud gihapon na sa imo ha, oy. Pero ikaw, kung love pa gyud nimo kanang why not? Why not try again? Or siguro kung dili na gyud nimo kaya, let go.
Ah, pero time can heal and time can move on.
And of course, only time will tell.
Yes. So, wala pa ta kabalo sa panahon nga basin diay magbalik ni God's will, in God's will.
Ma
In God's
kabalo ka, always remember nga dili ka dapat mag-close ng door. Kung kabalo ka, love pa gyud gihapon nimo. Kabalo ka na nang when our relationship is over, but the feelings are still there. Ana gyud. Siguro, magbalik mo sa time na when you're better for each other, when you're older, wiser, and better to love again, di ba?
Kagid ka, galingan gid mo eh.
Of course, pasado kong philo to, no?
<laughs> <laughs> Salamat!
Say philo to.
Wala, uy.
Uy, Sas! Ano problema nimo? May luspat lagi ka. Kasi magka-text nimo dira.
Akong ex ba? Nag-text sa ako. Ingon siya makipagbalik daw siya sa ako ah. Saan ni uy? Ingon niya ginahigugma daw gihapon ko ni hatod karon. Uga uy, libog jud siya, promise.
Hi, Sas. Ay napadala ng gugma-gugma, oy. Ay napadala ng tawhana na. Ngano man taon magpadala pa ka ana sa iya, ha? Sirado na ang tanan. Wala na. Dili man kaniya siguro second choice, di ba? Di po kanya backup plan.
Ay,
So, dapat, dili na ka gina-text-text ana niya. Unsa day ka, pasagdahin na na imong feelings para kaniya, oy.
kabalo ka? Dali lang na ignon. Pero lisod kayo sa akong buot. Kabalo ba ka kanang lisod jud kaayo siya, lisod jud mag-move on. Kanang mang dali ra kay makamata og sayo. Lisod makabangon. Dali ra kay mahigugma pero lisod mag-move on. Huna-hunaan ako ba na kalimtan na din ako ang sarili. Kanang wala na ko'y pagtagad, wala ko'y pag-alagad. Saan ni uy?
Sige lang, Sas. Mark, pasagdahin na lang ang tanan, god. Go to the flow na lang ba?
Ay da, kabalo ka ng gugma-gugma. Wala man day na. Sus, ikaw mo ba kag forever?
Walay forever, oy. Siguro pag human sa forevermore.
Pero forevermore ba? Usa man na uy, tuo ka ana. Uto ra ka ba? After day anang forevermore. Kanang two wives. <laughs> Pirme. Usa man ni uy, dali lang. Ay da, humanon may pag humanon na nato ning project nato. Sus, ipasa na ba sa Friday?
Naging sa project na ito, parting daghana, oy.
Uy, di na lang gugma-gugma, di na jud ko maguna.
Busa, Sas. Una-una karon ang imong pag-eskwela. Ay na gugma-gugma.
Mao gani, nag-eskwela kog tarong. Uy, giingon ba na ako sa akong mga ginikanan, ikaw jud.
Basta dahil na to imong boyfriend ha. May pag Ex-boyfriend, so may pag mag-inom na lang tag tubig ani.
Di na ako siya boyfriend ex. <laughs> Sige, usa man, may pag mukatawa na lang ta permite kaysa maniguwang tagsighuwat ra sa gugma-gugma mo forever. Uy. Tara na, uy.
Cheers.
Cheers!
King daw eh.
Iyawa kay mga IT project ba? Puro space.
Ah, yawa, may gani na imuha kay project lang ako ah, pati akong love life. Tagaan na nakog space, wa gihapon.
Gago man siguro ka.
Sure, uy, dili ako ang gago. Ako ang gigago eh. Taka ra man kadra ni. Sakit pud baya na inana gani. Abi na ko tinuod ng pag-asa. Sus, dito ra man day na sa kuan. Sa kanang sa mga bagyo.
May pangbagyo na pag-asa, ikaw wala. Ah, ano eh. Kabalo ka ng paasa, Dave. Mura nagsudlanan sa ice cream na nasa ref. Abi ni mog naa pay unod. Isda ra ito, ingana ang paasa, duy.
Lain man gud Nick na kanang kuan ba sa 3 ka tuig na ko pagpanguyab gani sa iya naman. Inana lang gihapon abi na ko naa juy pag-asa niya. Naa siya lain gusto. Pinakasakit pa jud ana ako pa yung barkada yang gusto. Wala na lang jud siya nag-ingon sa kuha sa sugod pa lang.
Kaya ikaw, ayaw asa kay panahon lang ang naipag-asa. <laughs>
Ha, gago ka Nick. Tinuod bitaw jud na inana Nick. Nya kamo, kumusta man mo sa imong uyab?
Aw, mayo, mayo gyapon, alive and kicking.
May pamunik no, happy. Sige, sige, maayo. Unan lang ko nimo eh. Laag pa ko. Tara.
Lahi ra gyud mahimo aning gugma, no? Depende lang na kung makasinati kag kalipay o ibutang ka sa kasakit. Kung nasakitan man ka karon, istorya na lang na sa mga umabot nga panahon. We learn to live with the pain. Ug usa pa, life is trusting your feelings, taking chances, and finding happiness. A broken heart is a lesson learned.
Hays, normal lang man pud ang mabitter. Unsaon man, ingani man paghugot. Para sa ako, naa man jud forever. Ang uban, dili lang jud kahulat sa tamang tao alang kanila. Forever does exist. It takes seconds, minutes, hours, days, weeks, months, and even years for you to have it. To love someone doesn't mean to force a commitment. Sometimes, you have just to be satisfied with whatever connection you have as long as it stays. Love doesn't need to be perfect. It needs to be true. Learn to wait. There's always time for everything.